Hindi pwede nyo itong gayahin mga kalayas. Sabi ko sa inyo, hindi kayo magsisisi pag ginaya nyo ho are. Kalayas, meron po ako ditong folding bed na junk na po sana ito. Ang may-ari po nito ay estudyante, gamit po sa boarding house. Siya daw naman po yung nakabili na ng bago. Ito daw po isang buwan pa lang. Tingnan nyo mga kalayas, oh, napakaganda pa. Matibay yung kanyang bakal. Tinahi ko na po siya ng po bang tawag sa inyo, P C o Taisi. Dito po kasi sa amin, Taisi. Ito sa bukid naman mga kalayas, wala naman pong bagay na itatapon ano, kung kaya pa naman pakinabangan. Kung kaya pa naman natin tiyagain, at gano'n naman talaga tayo mga Pinoy. Unless yung iba talaga na mga mayayaman ano. Okay pa naman, konting laba lang. Price pa. one one. Ayan mga kalayas oh. one thousand one hundred pesos. Kung bibili pa ako oh, ay pwede naman to. Siguro para sa iba, baka sabihin, ba't kalayas, bakit hindi ka na lang bumili? Ay ako po ay nanghihinayang din naman at ito naman ay mapapakinabangan din, same purpose lang din naman. May higaan din naman at okay pa naman, kita nyo naman. Sayang pa rin kung bibili ako sa halagang one one sa kagaya ko na hindi naman ganun karami ang pera ay nagtsatsaga po tayo ano. Siyempre ako naman po may pangarap din at nag-iipon din po ako para sa future. Case nga na magkaroon ng emergency, meron tayong madudukot. Okay na po mga kalayas. So, makakapahinga na din eh. Mm. Ang hangin pa. Kahit yung Cleopatra sa baba na po. Ito na lang ang huan dito. Oh. Dito po tayo sa area number two. Kukuha po tayo ng buko. Isang pangbukid na merienda na naman mga kalayas ang ating gagawin. Ang bibida po ngayon ay tinupig. At kukuha po tayo ng buko na swak na swak para doon sa ating gagawin. Nadaitan natin to mga kalayas oh. Lipa. Hindi ko po napansin. Pula-pula ay oh. Makating parang masakit-sakit.
Inabutan po tayo na ibon dito. Siya po ay nandito sa may kanal na ito. Medyo natuyo na po. Siguro po ba ay marami ditong natutuka na mga pagkain. Kaya sila po ay mga naliligaw po dito. Ayan oh, hindi naman nalipad. Ang bait po. Siguro nagpapaamo. Mm. Mm. Bibilad ko lang po muna ari. Medyo maganda na siya oh. Ay po ay naglalagay-lagay dito ng mga patuka po sa ibon. Mm. Ito po, araw-araw. Makita mo, nauubos po yung mga patuka po dito. Itong binili natin. Ayan, kaya lagi po na lang ditong may naliligaw po ng mga ibon. Ano. Safe po sila kapag naandito sa akin at wala naman po akong intention na masama po ba. Susunduin ko po si nanay. Sarado. Ay, baha na rin din eh, oh. Ano kaya? Saktuhan lang pa man din ari, oh. Ay, napakaliit pa po. Sana na may pagbalik ay hindi pa baha. Lakas po bigla ng ulan. Maigipit kami hindi ni nanay inabot ng baha. Halos umawas na po din eh. Wala namang masyadong bara, oh. Kaya lang yung tubig na talaga ang mataas. Ayan, ayos na. Salamat. Tapos ho ng napakalakas na ulan. Nagpakita na po ang bundok Banahaw. Ako po ay kumuha lang ng dahon ng saging na pagbabalutan po natin. Po ay dahon ng saba. Kasi yung nandun po sa kalapit ng ating kubo, hindi po siya pwedeng gamitin gawa ng mapait. Ito, dahon po ng saba. Ito po yung ginagamit talaga sa pagsusuman. Ang lakas po ng hangin kanina, parang nabagyo po. Halos mabunot ari ay oh. Aring ating itinanim. Abot na po ng basa, aring mga panggatong na siniba ko kanina. Gawa na susunduin ko po si nanay. Ay dalian na po ako kanina at gawa ng baka bumaha.
Nabasa na. Basan ko lang po muna itong palayok para sa kaulam po ng tinupig. Lalagyan po natin ng kapeng barako. Habang nagluluto po tayo ng tinupig ay meron na po tayong mahihigop na mainit-init na kape. Ano? Lagyan po natin ng limang tasang tubig. Natin ng five tablespoon ng kapeng barako. Lalagyan ko na rin po ito ng tamis. Ihahalo ko na po. Tayo po ay kanya-kanyang paraan, ano. Lalagyan po natin ng pandan para po mas mag-improve yung aroma. Kakayod po tayo ng niyog para dun sa one cup ng kakanggata. Ito po gagamitin natin dun sa tinupig. Meron po ako ditong lagayan na bote para sa gawin po nating suka. Mm-hmm. Yan. I-stack lang po natin ito.
Ayan, ito po yung ihahalo natin. Ito na po yung kinayod natin na buko. Ito po ay hindi po natin lalagyan ng tubig. Kailangan po natin ng kakanggata. One cup. Medyo dudurugin ko lang po para makuha po natin yung pinakang gata niya po ano. Tayo po ay hindi eksperto ano mga kalayas. At salamat naman po sa inyong mga advice. Para po sa mga kakapasok lang po sa ating channel, mag-subscribe lang po kayo kung nagustuhan niyo po itong video na ito para updated po kayo sa mga susunod kong video. Pindutin nyo lang po yung bell button para ma-notified po kayo palagi. Lalagay ko lang po muna dito para mapiga po natin ang mabuti ano. Mimix na po tayo nitong mga ingredients. Bali, ang gagawin ko po mga kalayas ay yung pinakamadali sa lahat ng madali ano. At meron po tayo mga option. Kasi nandito tayo sa bukid at gusto ko kayo po mismo ay magagawa rin po itong mga ginagawa natin. Gagamitin ko itong glutinous rice since ito po yung available dito. Pero mas maganda rin nga po sana kung yung giniling na malagkit o giniling na bigas. Mas masarap po sana kung yun ang ating gagamitin ano. Lagi po tayo may option. two cups ng glutinous rice. Tapos one half cup ng asukal mga kalayas. Kahit anong kulay po, pwede na. Pero ito po ay titikman nyo pa rin po. Ito po ay base lang sa aking mga sukat ano po. Yan, sama na po natin itong asin. one half teaspoon lang po. Halu-haluin lang po natin. Ito mga kalayas, yung strips na buko. Ito po ay optional. Pwede rin pong hindi lagyan. Yan yung mga kalayas oh. Tapos ito po yung ating kakanggata. Ito po ay yung unang gata ano. Isang cup po. Ganito po kasimple yung ating ingredients. Halu-haluin lang po natin at maya-maya po ay okay na po iyan. Ang gagawin ko po dito mga kalayas, sakto lang po, hindi yung sobrang tamis, hindi naman po yung sobrang tabang. Kasi meron po tayong kaulam na kape at doon na lang po tayo mag-a-adjust sa ating kape ano. Dapat po ay ganari ang consistency na yan oh.
Tikman natin kung pwede na. Ayos po, masarap. Tama na po yung ratio mga kalayas. Pero kung kayo man po ay gagawa din ng ganito, ay nasa sa inyo rin po kung dadagdagan nyo pa o kung gusto nyo mas matamis. Pero para sa akin, sakto na po yung lasa niya. Check na natin ang ating kape. Ay, ayos. Oh, nakakulo na. Kulang ng konti sa tamis. Dagdagan pa natin ng asukal. Inihalo ko na po ano. Yung iba kasi ay kapag po nagtitimpla, nakahiwalay po ang asukal ano. Ito po, isinama ko na dito. Pan ulit natin. Ayos na. Nalalasahan po yung pandan. Masarap. Tanggalin ko lang po aring palayok para makapaglaib na po ako nung dahon. Ninipisan ko lang po. Ano? one, two, three, four, seven, eight yan. Walo po. Yan mga kalayas. Oh. Atin lang hong papabagahin. Ano? Para maihaw na po natin aring tupig. Wala pa lang po akong grills na yung ihawan. Pag may nakita ako na tindahan, bibili ako. Ayan, kaya ang mangyayari, papatong lang po muna natin dito sa baga. Testing na muna ako na rin kape. Habang tayo po ay nag-iihaw na rin. Tapos na ulan-ulan, oh. Ah, ah.
Mukhang pwede na to mga kalayas. Yun oh. Ay, pwede na oh. Luto na agad mga kalayas oh. Itong isa pwede na rin po. Ang bango mga kalayas. Mm. Ngayon, ang gagawin ko po, wala po kasi ako nung pang ihawan ay. Ilalagay ko na lang po ay sa kawali. Mm. Ba, masarap. Masarap po. Ah, iba-iba rin pala kapag kayong inihaw eh oh. Ganito po ang ginawa ko oh. Para maganda-ganda naman po ang pagkakaluto ano. Sa tingin ko mas okay ito. Kasi kanina yung inihaw natin medyo madumi ano. Ito na yung final review natin. Solo review lang po tayo ngayon. Gawa ng mag-aalas sais na ho. Wala na ho dito si Kuya ka best friend. Gawa ng may pinuntahan po. Kuya kapanganay naman ho ay nakauwi na rin. So this time, solo review lang po tayo ano. Ito na mga kalayas. Hmm, bango. Parang suma na medyo maligat ba? Na parang maganit ng konti. Sarap. Malalasahan mo yung aroma ng dahon ng saging. Oh, tinan niyo mga kalayas oh. Ang ganda ng texture niya oh. Hindi pwede niyo itong gayahin mga kalayas. Sabi ko sa inyo, hindi kayo magsisisi pag ginaya niyo ho are. May difference ho yung inihaw at saka itong dito po sa kawali natin niluto. Yung inihaw ho, ang kaibahan niya lang po, siya ay parang may smoky aroma kasi mismong direct po dun sa kahoy. Ito naman po, talagang plain, ma ma masarap din naman po. Pero parang para sa akin, mas masarap kung yung inihaw. Sarap. Swak na swak merienda ho dito sa bukid. Tapos sabay uulaman ng kape. Panalo mga kalayas. Sana ho ay nag-enjoy kayo sa mga ganitong vlog ano. Baka po hindi pa po kayo nakakapag-subscribe. Para po updated lagi kayo sa mga susunod kong vlog, pindutin nyo lang po yung notification bell. I-all nyo po para ma-remind po kayo palagi kung gusto nyo po yung mga ganitong vlog ano, yung mga antema po ay sa bukid. Yung tipong babalik po yung nakaraan, yung bang mala nostalgic. Ayun, so bali itong natitira mga kalayas, ayan po.
Ilan pa to? one, two, three, four, five, six, seven. Dadalhin ko na lang po sa bahay para kay nanay, kay tatay at saka si Brent. Bibigyan ko rin po ano. So yon, maraming maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. Saan man po kayo naroon. God bless us all. Peace out. Bye.